Kasunod ng kanyang pag-alis sa National University Bulldogs, marami ang naniniwala na susundan ni Kean Baclaan ang kababata at kaibigang si Kevin Quiambao sa De La Salle Green Archers. Ano naman kaya ang komento ng UAAP Season 86 Finals MVP tungkol dito? Alamin natin sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Hindi pa malinaw sa ngayon kung saang pamantasan maglalaro si UAAP star guard Kean Baclaan matapos nitong magpaalam sa National University Bulldogs kamakailan. Bulong-bulungan ngayon sa social media na maaaring lumipat si Baclaan sa defending champion De La Salle Green Archers kasunod ng ilang mga post ni Season 86 Most Valuable Player Kevin Quiambao. Aminado si Quiambao na dali-dali niyang tinawagan ang kanyang kababata nang pumutok ang balita ng pag-alis niya sa NU.
Kung pupunta siya sa La Salle, sobrang happy ako. Pero kung saan man siya magpunta, sobrang happy pa din naman ako dahil ayun nga, career niya naman yung ano niya, kung ano yung nasa puso niya, ayun yung sundin niya.
Matagal nang magkakilala si Quiambao at Baclaan bilang teammates sa De La Salle Zobel noong high school. Pero kung matutuloy ang paglipat ng 5'8" playmaker, hindi muna siya makapaglalaro sa Season 87 dahil kailangan niya munang dumaan sa one-year residency period. Sa ngayon, wala pang binabanggit si Baclaan o ang kanyang kampo kung saan nga ba niya balak ipagpatuloy ang kanyang karera sa collegiate basketball. Samantala, kabilang si KQ sa mga manlalarong bumubuo sa Strong Group Athletics na lalahok sa Dubai International Basketball Championships ngayong January 19 hanggang 28. Makakasama niya ang former NBA stars na sina Dwight Howard, Andre Roberson at dating Gilas Pilipinas naturalized player Andray Blatche. Kaya naman para sa King Archer, ang tanging pinagtutuunan niya ng pansin ngayon ay ang matuto sa mga veterano niyang teammates.
Kung ano yung natututunan namin sa kanila, dadalhin namin sa future careers namin dito sa Pilipinas. And ayun, i-take advantage lang namin yung short time na kasama sila. And ayun, sobrang excited kami maglaro nonetheless.
Matapos pangunahan ang DLSU sa pangsampung titulo ng koponan, matatanda ang inanunsyo ni Quiambao noong Disyembre na magbabalik siya sa Season 87 upang depensahan ang kanilang titulo. Rafael Bandayrel para sa Bayan.